Ayan mga idol, ito yung pusa na nakakagat sa akin mga idol. Ah, simula nung kagatin ako ng pusa na yan, ay ano na, siguro mga two weeks na. Kasi twenty-eight ako kinagat, twenty-eight ng October. So hanggang ngayon, ayan pa yung pusa. Ang sabi, pag namatay daw yung pusa, ibig sabihin may rabies daw yun mga idol. So ito medyo matagal na rin, two weeks na rin bago ako nakagat. So ito yung sugat niya nung ako'y nakagat mga idol. Ayan o. Ayan. So magaling na. So nag-aalala ako kasi namamanhid yung aking paa kung magpapaturok ba ako o hindi. Kasi ang sabi, pag namatay daw yung pusa, may rabies yun. So within fourteen days daw at hindi namatay yung pusa, ibig sabihin wala daw siyang rabies. So <coughs> so ano na eh, mag uh, fourteen days na nung ako'y makagat. So ayan pa naman yung pusa, kumakain, malakas pa. So wala naman siyang sintomas na nagkarabies siya kasi uh, okay naman yung kanyang galawan, yung kanyang uh, mga kilos. So okay pa naman. So ang problema nga lang dito sa nakagat sa akin ng pusa na yan, eh itong part na ito ay parang medyo ano siya, yung ngalay, nangangalay siya na, tsaka ito pag nilalakad ko parang medyo, uh, medyo masakit talaga siya. So yun, yung parang ngimi. So ayun, kailangan ko siguro magpaturok para sa safety natin kasi nga nag-aalala din ako kasi nga hindi naman dating ganito yung binti ko kasi nung hindi pa siya nakakagat, hindi naman siya masakit. So ayan, tip ko lang yan sa mga nakakagat ng pusa mga idol, kung uh, ano ba ang ating gagawin, kung kailangan po ba natin magpaturok o hindi na, kasi okay naman yung pusa mga idol eh. Ayan oh, malakas naman, kumakain siya. So nag-research na rin ako sa YouTube na ganoon nga daw sabi ng mga doktor na pag hindi namatay yung pusa within fourteen days, ibig sabihin ay wala daw siyang rabies. So ayun, nagpunta naman kayo na ako sa paturukan. So ayun nga, uh, weekend, uh, wala siyang nagtuturok. So ayun, uh, ano ba kailangan natin gawin mga idol? Kailangan po ba natin magpaturok? Uh, so Ayan, comment lang kayo sa baba mga idol para makakuha ako ng impormasyon sa inyo kung kailangan pa ba natin magpaturok o hindi na. So yun po. Pero para sa akin, uh, para sa safety na rin natin na uh, magpapaturok na rin ako kahit uh, buhay pa yung pusa at kahit lumipas na yung uh, fourteen days mga idol. So medyo nag uh, medyo nag-aalala din ako sa ano eh, baka may rabies eh, kahit uh, buhay yung pusa. So rabies kasi nakakamatayan. So ayun, kaya kailangan natin ng uh, vaccine para sa anti-tetano at anti-rabies mga idol. So buntis pa naman yung pusa mga idol eh. So ayan. So okay naman siya, malakas pa naman. Kumakain pa naman siya mga idol. Oh. So kung may rabies ito, ito yung unang mamamatay mga idol eh. Kasi nga, siya yung kumagat, siya, siya, siya yung may rabies kung meron. So dapat patay na to. So ayan, malakas pa naman, ayan oh. Oh, ayan, dinidilaan pa niya yung kanyang paa. Ayan oh. So, ibig sabihin ay wala siyang rabies mga idol. Actually, nung natapakan ko to mga idol, ito yung natutulog lang. Natutulog siya dito sa may daanan namin. Diyan siya nakapisto. Yan, diyan nakapisto. Nung matapakan ko natutulog. So nagulat siguro siya. So kaya yun, ito yung sugat niya oh, ayan oh. Pero magaling na.